Sa isang nakakagulat na pangyayari ngayong araw ay napabalitang nagpahayag ang aktres na si Shaina Magdayao ng kanyang matinding disappointment. Kasunod ito ng mga kumakalat na espekulasyong nagkakamabutihan daw muli ang dating magkasintahan na sina K C Concepcion at Piolo Pascual. Matatandaan na hindi naging lingid sa publiko ang matagal ng espekulasyon tungkol sa totoong namamagitan kina Shaina at Piolo magmula pa noong twenty twelve. Ito ay sa kabila ng hindi pag-amin at hindi rin paglalagay ng official label sa estado ng kanilang relasyon magpasa hanggang ngayon. Naging maugong naman ang usapin tungkol sa espekulasyon ng reconciliation sa pagitan nina K C at Piolo, lalo na nang maging usap-usapan sa entertainment circle ang tungkol sa napabalitang pagkakaroon ng dalawa ng collaboration sa isang upcoming project na nagbigay ng panibagong pag-asa sa kanilang mga tagahanga at taga-suporta. Dahil nga raw sa sama ng loob sa mga pangyayari, ay napabalitang nag-confide sa kanyang mga close friends ang aktres patungkol sa reconciliation ng dalawa, at ilang taong malapit daw sa aktres ang nagbunyag na nagkaroon nga ito ng close friendship sa aktor na umabot sa espekulasyong sila ay may relasyon. Mahirap daw para sa aktres na malaman ang tungkol sa reconciliation ng dalawa, hindi raw kasi madali na makitang nakapag-move on na sa iba ang taong pinapahalagahan niya, matapos daw ang lahat ng kanilang mga pinagdaanan. Pakiramdam daw niya ay niloko siya, subalit natutunan daw niya na mag-focus na lang sa kanyang own healing at growth, at deserve daw ng lahat na maging masaya, kahit nangangahulugan daw na ito ay matagpuan nila sa piling ng ibang tao. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.